Para sa mga dubok nga mga balita, kini inyong mapaminawan diri sa Esyot T V. From the tuna capital of the Philippines, General Santos City. Live gikan sa T V ni Esyot T V. Kini yung mga kauban nga anchorman, si Biyahero Kama og si Isyot Duhay Libag. Live! Maayong buntag kaninyong tanan kay galaab ko diri sa Santos City. Karon adlaw, adlaw Biyernes. Oh, kato na balag karong adlaw mga kaigsuonan nga kini ang adlaw sa pakal nga semana. Biyernes Santo. Oh, atong paminawon ang mga dubok nga balita gikan kay Isyot. Isyot, unsay balita diha?
Neta kabayero na nabalita karon na itnat karong butaga alang sa mga dubok na mga balita. Karon na sa pahigayon na tibok sa lumutan na na manlag na dabi ni Tanto. Nagpadan na mga, mga tao na naluto na binignit. Ya, ang, ang ilang binignit na luto, ang uban, na isulod na nila sa drum. Ang uban pot, isulod nila sa planggana. Napot, bago nagluto, kahit tungod sa kainit sa panahon, ang uban na binignit na nangayabo kay nainit na ang ulo sa, sa nagluto. Nya karon nanapod tay mabutay nga bagyo ingon sila na nadunggan nako na mo na ako balita ron. Ang pangalan sa bagyo, Bagyong Binignit. O, ang akong gusto nga ako lang panangatula karon nanda mga taglag binignit. Kay dili sila tag binignit karon, mayabo na lang binignit. Ang malaw na kami no, di lang ko to akong balita. Alang sa mga lapat nga balita o mga dubok, dili lang sa H T V ninety-nine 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 point nine S G. Shipyard, mao lang to. Payimuntag, tayo mo diya, kabahero.